Meanwhile,
Walang kainan yan, lampasan ng oras.
Tsaka wala siyang katulong, no?
Ayun, si Madam Boktoy.
Nasawsaw na dyan.
Unti lang pag bumabiyahe.
Yung mga video nun, tawa tawa na yan. Puro panlalait sa iPhone.
Ah,
May mga video siya na yung mga ano nila.
O, kuya.
Nila ba?
Okay ka lang, kuya?
Androids think about iPhone.
A few moments later.
Dot, dot.
Dadalhin. Chicharon. Chicharon. Pero ma, sausaw sa. Oo.
Pag in-start na.
Dapat nandun na kayo.
Two thousand years later.
Mm, ang solid subscriber ko.
Jay.
Where's nanay? Where's nanay?
Me.
One eternity later.
Pwede na daw?
A few moments later.
Nasa ano kami noon? San Pedro kami noon.
Two weeks lang. Two weeks lang kami doon. Namatay.
Let's go play car.
Ano yan?
Okay na. It's tired. Sino? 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 Come here, come here. Yeah. Hi, Daddy. Daddy vlogs. Judo. Judo.
Tudor.
You're so beautiful.
Atrasan mo naman.
Yay.
Oh, eh, di narinig niyo ang kanilang pinag-
Nagkuto-kuto. Oh. Ang kagandahan ni Mami, oh.
Ah, ganyan ang magiging ano?
Ah, ganyan na. Oo, para mabawasan.
Hindi ako naka-wifi.
Maasim?
Naka-off wifi ko.
Ikaw pa, off mo wifi. Wala maka. Saan ka ba nakakonect, kuya?
Dito, Ano po?
Docena? Ay, akin na. Kay Mami Queen pa yan eh.
Ay.
I-ano mo sa...
Lalagigit.
Me turn. Pero delivery.
Galing
Tapos yan.
Paano malang full bar pa to?
eh.
Hindi, eh, yan yata may ano, indicator. Tapos pag pa-flashlight gusto mo. Ay, paano ba yun? Ginagawa ni Jiro? Teka. Long press pala. Yan, flashlight.
Hmm.
Mm.
Ayan ano.
Hindi, totoo kaya yung ano, compass nito? Teka lang.
Yan yung pinagbabawal na teknik.
Ah, totoo nga.
Yung isasakay yung bisikleta sa sasakyan.
Tama. South, north.
Ah.
Paano ito ipatay?
Wala, ganyan lang.
Or
Diba?
Walkman? Ano ba ganito?
Andito yun.
Walang ilaw yan.
Hindi, sa baba na lang. Ang gagawin mo?
Hindi, di ba may tindahan tapos kwarto na? Wala naman ang sala, hindi naman sala eh.
Hindi. Ano lang nila yun? Ah, kung gusto lang nila magtinda.
Ah, option nila.
Oo, option.
Ah, pwede. Pero man, hindi, kailangan talaga may space.
Sa ngayon, wala.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Asa man sila la?
<laughs>
Bye.